Kamusta na po yung programa nating Walang Gutom Program na ipinatutupad sa kasalukuyan? At baka may mga updates tayo, may mga konting twist at may mga addendum na ginagawa. Kamusta na po?
Sa kasalukuyan, Kahil, itong Walang Gutom Program, nagsiserve tayo ngayon ng 300,000 beneficiaries. And before matapos po ang taon na ito, ay magdadagdag po tayo ng karagdagan na 300,000 households. And then by next year, magdadagdag po tayo ng another 150,000 dahil ang layunin po natin by 2027 ay sakop na po natin o covered na, sinuserve na natin yung target natin, which is 750,000 household beneficiaries. Ito po kasing Walang Gutom Program, gaya nga po ng naipaliwanag kanina, nagpo-provide po tayo ng 3,000 pesos worth of monthly food credits sa pamamagitan po ng electronic benefit transfer card na ginagamit po ng ating mga beneficiaries na bumili ng mga healthy foods for DSWD accredited stores, kabilang na po dyan yung mga Kadiwa ng Pangulo outlets. And ito pong 3,000 pesos monthly food credit, ginagamit po nila para bumili ng mula, mga pagkain mula sa ating food basket. Yung food basket po natin, 50% niyan ay carbohydrates, kagaya ng rice, sweet potato, patatas, 30% naman para sa protein, and then 20% para sa fiber, kagaya nga po ng mga gulay at prutas.